Shoutout nga pala sa mga empleyado sa BPI. Siyempre, adi si Jenalon Amante at si Jay Yanson. Ayan, mga malupit na kaibigan ni Dodski Motovlog, mga lodi.
Shoutout sa akon kuan, sa akon upod, kag sa akon mga anak na sa Calpi, Miaga, Uson.
Shoutout man sa mga bagangan da sa Masbate, tapos sa naton amigo na si John Martin na ada sa Esperanza na sa inya na.
Dili nagapakita. Amo lang, John Martin, di ka nagapakita. Magpainom ka pag nagkirita kita.
Ay, ma-area pa kami.
<laughs>
Continue tayo sa ating travel, mga amigo. At syempre, andito pa rin tayo sa bayan ng Placer. Yes, sabi ko nga, dahil andito tayo, iikot, iikot, iikot tayo dito hanggang sa mahilo tayo, mga amigo. <laughs> Ayan. At syempre, napakalaki kasi ng bayan ng Placer, mga amigo. Kaya eto, samahan nyo ako. Mag-ikot-ikot tayo dito, libutin natin ito para naman makita natin yung kaganapan at syempre yung bayan mo, mga amigo. Ayan, at kung taga rito ka, shoutout na lang sa iyo. At syempre, shoutout sa mga taga Placer, ano, mega, mega shoutout. At ito, mga amigo, hindi ko na alam kung ano yung mga street dito. Basta ikot-ikot na lang tayo dito, ano. Kung makita mo pala ang bahay mo, comment ka na lang dyan sa baba para naman makilala namin yung bahay nyo at baka makabisita kami, mga amigo. Ayan, no. <laughs> So, diretso tayo, continue tayo, mga amigo. At syempre dito, madalang yung tao at napakainit pala ngayon, mga amigo, ano. Ayan, maganda kasi mag-rides pag mainit, pero pag maulan, nako, hindi tayo makakuha ng magandang video, mga amigo. At dito, paliko tayo, ano, kasi pakanan tayo, hindi muna tayo dyan sa kaliwa kasi rough road pa rin, mga amigo, yung kalsada dyan. So dito tayo at dito, siyempre yung kalsada dito, mga amigo, may malubak, may hindi. Ayan. At nga pala, mga amigo, dito sa bayan ng Placer, maraming mangingisda dito. Yes. Karamihan ng hanapbuhay dito, mga amigo, mangingisda. Oo, kasi malapit lang sila sa dagat, mga amigo. At ang kagandahan dito, mga amigo, ay napakamura ng pang-ulam dito, ng crabs, ng shrimp. Wow, tapos yung basta mga seafoods, tapos yung mga isda, napakamura dito, mga amigo. Kung gusto nyo magsaod dito, mga amigo, o mamili ng mga seafoods, yan, Linggo, pwede kayo pumunta dito, mga amigo. Yan, makikita nyo yan, maraming tao dito. At syempre, makakabili kayo ng napakaraming seafoods at syempre, yung mga daing, napakamura lang dito, mga amigo. Ayan, diretso tayo sa ating travel. Kaya lang, mga amigo, dito sa bayan ng Placer, napansin ko para wala atang port sila dito, walang pier, mga amigo. Yan. So, hindi ko alam kung bakit wala silang pier kasi maunlad naman itong bayan na to, mga amigo. Pero baka sakali, ano, magkaroon ng ano dito, ng port dito sa bayan ng Placer. Ayan. At tapos yung travel, Manila, Cebu, Palawan, yeah, grabe, no?
<laughs> Maganda, no? Yan, direkta na sa bayan nyo, mga amigo, hindi na doon sa Masbate, no? So direkta na. So dito na tayo, mga amigo. Hindi ko na alam kung anong street na to, mga amigo. I-comment nyo na lang dyan sa baba kung anong street na to. Ayan, at nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga gala, mga travel dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe, mga amigo, ano? Huwag kayong mag-friend request, mag-follow lang, mga amigo. Yan, para pag meron tayong bagong video, man-notify agad kayo, mga amigo. Yan. At dito, rough road pa rin yung kalsada, mga amigo. Parang nasira naman agad yung kalsada dito. Dati rough road to, mga amigo, pero ngayon parang nasira naman agad. Ayan. So hindi siguro matibay yung pagkagawa ng ating simento, mga amigo. <laughs> Ayan, so diretso tayo. Pag ito, mga amigo, pag diniretso natin to, nasa highway na tayo, no? Nasa highway na. Pero hindi ko alam kung anong street na to, mga amigo, ano? Basta ikot-ikot lang tayo dito kasi hindi naman tayo taga rito. Gumagala lang tayo dito, mga amigo. Yan, shoutout nga pala sa ating mga kababayang Masbateño dyan. Masbate Ticao Burias, mega mega shoutout at syempre sa ating mga kaibigan Angelo Labastida, Louie Labastida, Miguel Grotas, Roel De Jesus Vlog, at syempre si Nine Just Moto. At si ano pala, Yena Tigihanon. Ayan, ma'am. Shoutout sa iyo. Yan, move on, move on pag may time. Wow. <laughs> So, andito na tayo sa highway, mga amigo. At syempre, dito sa labas, kung napansin nyo, may napakalaking school dito, mga amigo. Ayan, oh. Yan, ang laki niyan, ang lapad. Yan po, mga amigo, ang Silera Inocencio Central School dito sa bayan ng Placer. Ayan. Shoutout na lang sa mga nagtapos dyan at syempre sa mga nag-aral din, ano. At shoutout din sa ating mga magaganda at gwapo nating mga teacher dyan, mga amigo. Ayan, napakalaki talaga niyan, no? Yan ang ano, Silera Inocencio Central School. Wow, ang lupet. Ayan, so continue tayo, mga amigo, sa ating travel. At nga pala, mga amigo, kung gusto nyo magpa-shoutout, comment below para sa next vlog, isha-shoutout kita. Ayan. So pagdating natin dito, mga amigo, parang nagkaroon natin ng widening. Kita nyo naman, parang lumapad yung kalsada, mga amigo. At syempre, ayan, nakita naman natin sa harap. Ayan, oh, may gayo sila ng kalsada, mga amigo. At syempre, meron tayong nakita dito, mga amigo. Ayan, no, wow, yan ang favorite ko, banana cue. Kaya ito, magmerienda muna tayo, mga amigo, kasi napakasarap kumain ng banana cue pag mainit pa, mga amigo. At syempre, natapos na yung ating merienda, alis na agad tayo para naman makapaggala pa tayo, no? Ayan, tuloy lang, tuloy tayo sa ating travel. Subaybayan nyo yung ating video para naman makita pa natin kung ano yung mga kaganapan dito, mga amigo. Ayan, dati makitid yung kalsada, ngayon napakaluwang na kasi nagkaroon na ng widening at ayan nga, pinalaparan na yung kalsada, mga amigo. Maganda na mag-rides, no?
Ayun, at syempre, pasok tayo dito. Kasi hindi tayo nakadaan dito kanina. Dumire-diretso tayo. So, daan tayo dito. Baka makita natin yung bahay nyo, mga amigo. <laughs> Ayan. Shoutout, shoutout na lang, ano, sa mga bahay nyo na andito. Uy, mga amigo, may napansin tayo dito. Top Speed Motorcycle. Wow, ang lupit. Grabe. O, sa mga naghahanap ng motor dyan, ano? Ayun, meron tayong nakita dito. Top Speed Motorcycle dito sa bayan ng Cataingan, Masbate. Ayan. So, sabi ko nga sa inyo, mga amigo, lahat ng madadaanan natin, pupunain natin yan. Kaya kung gusto mo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog, mga gala ni DodzkieMotovlog, ayan, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo. Ayan, oh. So dito pala, mga amigo, sa bayan ng Placer, bihira ang tricycle dito, ang karamihan, ayan oh, yung tricycle. Yan yung transportation dito, mga amigo, ayan, tricycle. Pero meron naman tricycle, ayan oh, pero bihira yung tricycle dito, mga amigo. Karamihan dito, mga amigo, tricycle ang tumatakbo. May mga tricycle pero malalayo yung biyahe. Pero dito sa bayan ng Placer, tricycle talaga yung umiikot dito, mga amigo. At syempre, hindi rin sila nahihirapan mag-tricycle kasi nga patag lang yung area dito, mga amigo. So ayan, alam nyo na ha. Palabas na tayo. At syempre, mga amigo, parang napansin ko medyo mahaba na yung ating travel at syempre mahaba na rin yung ating kwento. Hanggang dito na lang yung ating video.
Kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye, mga amigo!